So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko. Today's the weekend, kaya ito kasama nga pala natin uli yung mga tropa at bago yun ako nga pala si Janeto. Tawag nila sa akin Lucky, kaya guys samahan nyo ako. At ayun, dali-dali na nga rin pala ako umalis kaya ito sobrang init nga pala ngayong araw, kaya mapapansin nyo malapit na nga rin pala itong bahay na ito maayos. Yung init dito guys, parang init na talaga sa Pilipinas, ramdam na ramdam mo talaga yung init, sobrang sakit sa balat. At ayun, pagkatapos nga pala ng two hours na drive, kaya sobrang traffic nga pala. Ngayon lang ako nakadating dito, yung mga tropa ko nag-aantay, nag-aantay nga pala sila kasi bibili nga pala yung tropa ko ng sasakyan. At ganito yung highway dito guys, tignan nyo, minsan traffic, minsan hindi, tignan nyo naman yan, buti hindi nga pala traffic. Kaya may nakakilala pa nga pala sa atin dito, shoutout nga pala sa inyong dalawa. At ayun, hindi na nga rin pala ako naantay ng mga tropa ko, kaya ito nauna na nga pala sila. Kaya ito tignan nyo naman ako dito, nanood na nga lang pala ako ng movie, mag-aantay nga pala ako sa kanila mahigit ng three hours. Ang pinuntahan nga pala nila, pinuntahan nga pala nila yung dealership ng mga sasakyan. Kaya yung pagkatapos nga pala yun, kaya makasama ko na nga rin pala sila. Kaya ito pupunta nga pala kami dito sa bagong bukas dito na Nike.
Bagong bukas dito na Nike guys, kaya guys samahan nyo kami. Tignan natin itong Nike na to, baka marami mga bagong labas na release nila na mga sapatos. Yo, puntahan natin men. Ito kasama ko yung mga tropa. Ito na sa Nike tayo. Kaya guys, samahan nyo kami, let's go. May bibili.
At ito nga pala yung bagong bukas na Nike, sobrang laki nga pala na ito guys. May second floor nga pala to. First time ko nga lang pala pumunta dito. Kaya ito pagkapunta ko nga pala dito, ang dami nga pala mga gaganda. Kaya umakyat nga pala ako dito sa second floor kasi dito nga pala yung mga panlalaki. At nung pagkaakyat ko nga pala dito, kaya ito nakakita nga pala ako dito ng mga Nike Tech. Tignan nyo naman itong mga Nike Elite na to, napakaganda nga pala ng mga ganto. At ito nga pala bag na to, dati nga pala guys, meron nga pala ako niyan. Kaya ito, ito nga pala bag na to, kahit anong gusto mo ilagay, kaya pwede mo nga pala ilagay dito, bola, dalawang sapatos, sobrang solid talaga, kasyang kasya. At tamang tingin nga pala ako ng mga bagong labas dito, tignan nyo naman dito, ang dami nga pala pwede pagpilian. Kaya yun, hinahanap ko nga pala dito Nike, kaya yun, nakakita nga pala ako dito na bagong labas na K D. At yun, mayroon nga rin ako nakita dito na Jordan na long sleeve. Sa lugar ko talaga sa Pilipinas, yung mga tao doon mahilig nga pala sila sa mga Nike, mga Jordan, na yun nga pala yung mga pormahan nila dito. Ang pinunta talaga namin dito para nga pala ako bumili dito ng ski mask guys, kasi nawala ko nga pala yung ski mask ko, kaya ito napabili nga pala ako dito kasi wala nga pala, hindi nga pala ako mabubuhay pag walang ganito, pang geng-geng ko to. At ang presyo nga pala nito ay nagkakalaga nga pala ng fifty dollars. At ipapakita ko nga pala sa inyo kung paano nga pala ilalagay itong gantong ski mask. Tignan nyo naman, napakabagay nga pala yan. Kaya yung pagkatapos nga pala nun, kaya ito nagtingin-tingin nga rin pala ako dito mga bagong release na sapatos. Nagandaan nga pala ako dito sa mga bagong sapatos nila na pambagi talaga yung pormahan. At ito nga pala yung mga pambasketball na sapatos nila dito. Tignan nyo naman yung mga Nike na G T Cut, ang gaganda nga pala. At pagkatapos nga pala yun, kaya ito napakain na nga rin pala kami dito. Nakaramdam na rin talaga kami ng gutom. At dito na nga rin pala kami kumain sa loob nga pala ng mall. Ang kinain nga lang pala namin dito, ito nga palang chicken na with rice, tsaka ito nga palang mais, sinamahan ko na nga rin pala nun para masarap talaga. Siyempre magpapakabusog nga pala ako dito. At ito pagkatapos nga pala namin kumain, kaya ito tamang gala nga lang pala kami. Meron nga pala dito mga okasyon, kaya yun, ang dami nga pala pwede pagpiliin, ang dami mga pwede bilihin. Nakikita nga rin pala ako dito mga Pilipino, kaya ito hanggang dito na lang. Don't forget, follow and share. Thanks for watching. Bye!